You nailed the heart of Genesis 12, verses 1 to 4. God's call to Abraham is not just about packing bags and moving zip codes. It is about ripping yourself out of everything that makes you feel safe, cozy, and in control. Think about it. Your country is your culture, your kindred is your tribe, and your father's house is your security blanket. God is saying, let go of all that. Step into the unknown with me. But here is the wild part. God does not just tell Abraham to go and then leave him hanging. Over and over, God says, I will, I will, I will. It is not Abraham's hustle or cleverness that is going to make him a great nation. It is God's promise, God's action. Abraham's only job is to trust, to throw away his own logic and feelings, and to take God at his word. That is what makes him the father of faith. And let's be real. Leaving your comfort zone is scary, but God's plan is always bigger than our little safety nets. He is not just starting a new chapter for Abraham. He is launching a whole new people, a new way of living by faith, not by sight. That is the blueprint for us to ditch the old, trust God's word, and watch him do the impossible.
Ngayon, sinabi ng Panginoon kay Abram, "Lumabas ka sa iyong bansa, sa iyong kamag-anak, at sa bahay ng iyong ama, patungo sa lupain na aking ituturo sa iyo. Gagawin kitang dakilang bansa, pagpapalain kita, at gagawing dakila ang iyong pangalan. Ikaw ay magiging pagpapala. Pagpapalain ko ang mga nagpapala sa iyo, at susumpain ko ang sumusumpa sa iyo. Sa pamamagitan mo, pagpapalain ang lahat ng angkan sa lupa." Kaya't umalis si Abram, gaya ng sinabi ng Panginoon sa kanya, at sumama sa kanya si Lot, at si Abram ay 75 taong gulang nang umalis siya sa Haran. Genesis Kabanata 12, 1-4, KJV.
Ooh, ooh. Tumpak mong nadaan ang puso ng Genesis Kabanata 12, 1-4, ang pagtawag ng Diyos kay Abraham ay hindi lang tungkol sa pag-iimpake ng gamit at paglipat ng zip code. Ito ay tungkol sa pag-alis sa lahat ng bagay na nagpaparamdam sa iyo na ligtas, komportable at may kontrol. Isipin mo ang iyong bansa ay ang iyong kultura. Ang iyong mga kamag-anak ay ang iyong tribo at ang bahay ng iyong ama ay ang iyong kumot ng seguridad. Sinasabi ng Diyos, bitawan mo ang lahat ng yan, hakbangin natin ang hindi alam. Kasama ako, pero ito ang nakakabaliw na bahagi. Hindi lang sinabi ng Diyos kay Abraham na umalis at pagkatapos ay iniwan siyang nag-iisa. Paulit-ulit sinasabi ng Diyos, ako ay, ako ay, ako ay, ako ay. Hindi ang pagpupursige o katalinuhan ni Abraham ang magiging dahilan upang siya ay maging isang dakilang bansa. Ito ay pangako ng Diyos, gawa ng Diyos. Ang tanging trabaho ni Abraham ay ang magtiwala, itapon ang sarili niyang lohika at damdamin at paniwala ng salita ng Diyos. Iyon ang dahilan kung bakit siya ang ama ng pananampalataya. At maging tapat tayo, nakakatakot ang pag-alis sa iyong comfort zone. Pero ang plano ng Diyos ay laging mas malaki kaysa sa ating maliliit na safety nets. Hindi lang siya nagsisimula ng bagong kabanata para kay Abraham, naglulunsad siya ng buong bagong bayan, isang bagong paraan ng pamumuhay sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa paningin. Yan din ang plano para sa atin. Iwanan ang luma, magtiwala sa salita ng Diyos at panoorin. Siya ang gumawa ng imposible.
Pakishare po ang channel para sa kaluwalhatian ng Diyos. Si Jesus ay Hari.